Nawawala ang motor na ito habang nakapark sa Barangay Maligaya sa munisipyo ng El Nido kahapon, pasado alas 6 na ng hapon. Ayon kay Via Madriano, may-ari ng motor, gamit ng kanyang live-in partner ang kanyang motor. At habang nasa trabaho ito, naipark niya ang kanilang motor sa tabing kalsada na naiwan ng susi.
Kagabi po mga around 7 po. Bali po sir, yung may dala po nun kagabi, yung partner ko po.
Ayon kay Lindon, kumpiyansa siya dahil ilang metro lang naman ang layo ng kanilang motor kung saan siya nagtatrabaho.
Mga around 7 po, ganyan. Mga 6 pa, quarter to 7 na, ganyan po.
Ng gabi po?
Opo. Tapos biglang umambon kasi sir, tapos nagpasilong kami konti. Kaso lang, yung motor nasa gilid lang din.
Tapos?
Nagkumpiyansa lang din ako sir na nandun, iniwan ko lang din yung susi kasi nga, sa tapat lang talaga ng ginatrabahuan namin sir.
Nagulat na lamang siya nang may humarurot ng motor at yun na pala ang kanilang motor na Honda Beat na kulay white and black.
Ang sinipat ko pa yung motor sir, eh, nakita ko nandun. Nagpala lang ako ulit sir, bigla may humarurot na motor sa gilid ko. Yun pala yung motor ko na yun.
Tapos?
Sabi ng kasama ko, sinong gumamit ng motor mo? Yun na sir, hindi ko na nakilala.
Nai-report na rin nila sa PNP at iniimbestigahan na rin ang pangyayari pero wala pang malinaw na kuha ng CCTV.
Nag-report naman din po kami sa pulis, then nag-backtracking kami sa CCTV. Kaya nga lang po, yung ibang malapit na CCTV, hindi pa nila ma-release kasi wala pa daw po yung may-ari. Yung iba naman sir, nakita namin sa CCTV kung paano nakuha, kaya lang medyo malayo.
Ah, okey.
Nananawagan ito na ibalik na ang kanilang motor dahil bago pa ito at halos wala pang isang taon. Gerald Gales, Basta Radyo, i-bandera mo.